Mygz Molino, alam kong ikakasal ako at bubuo ako ng pamilya ko. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, mag-subscribe na at i-click ang notification bell para updated ka sa bagong chika. Nagsalita na ng tapos ang Kapuso actor, singer at award-winning charity blogger na si Mygz Molino na sa kasalan na rin mauuwi ang kanyang buhay sa ngayon. Layan ang naging pahayag ni Mygz Molino nang muling matanong kung nagpaplano na siya ng kanyang dream wedding. Rumampa kasi ang Kapuso actor-singer at award-winning charity blogger sa isang show sa Maynila para tumanggap na naman ng parangal. Naroon din ang kanyang pamilya at mga kaibigan sa event para suportahan si Mygz Molino. Kaya naman isa sa mga naitanong sa aktor sa panayam ng mga press ay kung sa kasalan na nga ba mauuwi ang kanyang buhay ngayong wala na si Mahal. Sabi ni Mygz Molino na looking forward na rin siya sa pagpapakasal pati na rin sa pagbuo ng sarili niyang pamilya. Alam ko na ikakasal ako and bubuo ako ng pamilya ko. I am lucky na I'll have already chosen the person that I do want to marry, say ni Mygz Molino. Dagdag pa ni Mygz Molino, nakikita na rin niya ang sarili bilang asawa. Pero naniniwala pa rin siya sa perfect timing. Kusa na lang, mararamdaman na yan. Hindi natin masasabi kung kailan pero alam kong malapit na, say ni Mygz Molino.
Sa isang panayam ay inamin ni Mygz Molino na dumaan din siya sa isang relasyon na matinding pagsubok pero napagtagumpayan nga nila ang lahat ng ito, pero di ko pa rin maalis-alis sa kanya ang mga ala. Ala na iniwan niya sa akin. San gayon, mas naging solid at strong ako, at ang hirap maghanap nga kapalit ng kanilang relasyon. Say ni Mygz Molino, "It has been one heck of a ride, honestly. There's no specific words that could really describe, pero it's a journey that we actually also are surprised that we have been surviving and we are still enjoying. I'm enjoying myself now with friends and family." Ngayong taon, is celebrate na ng Kapuso couple ang kanilang third death anniversary ni Mahal. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, mag-subscribe na at i-click ang notification bell para updated ka sa bagong chika.